Ay. Diyan na itatanim?
Mm-mm.
Oh. Ito. Tatanim pa to. Ay. Pagagandahin ang garden. Yan. Sige, hukay. Ang daming tanim. Lagyan ng nyog. Oh.
Tara.
Mm. Saka ipapasok to. Ganyan ang ginagawa ng pagtatanim. Kaganda-ganda. Lagyan ng lupa.
Tubig. Water.
Daw.
Diyan!
Alin?
Yung doon sa may beach.
Oh.
Diyan.
Ah, si...
Tubig.
Yung may source daw ng tubig.
Ah.
Diyan.
Pinuntahan natin, wala siya, no?
Oo. Diyan siya ngayon.
Punta. Puntahan ulit natin.
Ha?
Puntahan ulit natin.
Eh, kung apasok ka na doon, may maganda talagang ubi doon, ate.
Saan?
Doon sa may tagiliran ng bahay ko.
Sa may. Oh.
Meron doon. Kaya lang hindi ko matrace yung pinakapuno at ano.
Oh, anong gagawin natin?
Maliit pa yung bunga ng ano.
Oh, tambakan natin, bal, ano, karyot ng mga bunot yan, paikot.
Oh, kasi kulang sa tubig. Ha?
Ha?
Maliit pa yung bunga.
Wala pa?
Oo, bo, bulinggit oh. Ewan ko lang sa bandang ilalim.
Oh, wag muna. Bulinggit pa pala eh.
Ato nandiyan sa may gate!
Papuntahin mo dito.
Ay, ayaw nga pumasok!
Ay, pumasok.
May aso.
Bumalik siya!
Ah.
Kita yung dalawang aso.
Oh, teka sandali, sabihin mo. Ang kam...
Anong pangalan nun?
Ano? Dy, Dyson.
Tyson! Sandali lang ah!
Tyson.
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 Antay ka dyan, Tyson!
Aray ko.
Dy Dyson. <laughs>
Tyson. Sandali. Ay, sandali.